Andito tayo ngayon sa Nabalbal or Balintang Island. Ah, mas tinatawag namin na ano dito. So galing tayo sa ano, sa Basco. At magbibiyahe tayo papuntang Babuyan Island. Nag-stop over muna tayo dito para pagpahingain yung uh, makina ng bangka natin. Kasi uminit na yung dalawa. <clears throat> At the same time, uh, mamamana yung mga kasamahan natin ng uh, ating pananghalian. Banat. <clears throat>
Gising natin sa tulog. Kagagising lang natin galing sa tulog.
What did you say?
Asa niya nakatawa.
Mga karong narapo ko na.
Oh, ito po yung Balintang Island.
Ay, magdagdag ka na, iso.
Oh, di ba? Pang-ulam na to.
Ba yung
Pang-ulam na to. Ano? Okay, one fifty. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh. Anong tawag niyo dito guys sa isda na to? Buhay pa, oh. Buhay pa to. Eh.
Di ba? Ang dami na yan. Ang dami ng ano yan. Pananghalian. Hindi natin maubos yan. Pananghalian, hapunan, almusal.
Ano yun kasi
<laughs>
Naisa.
Ang kilawin, ha? Masarap po yan guys, kilawin.
Bukan nyo na eh. Ang patapay.
Na? Eh, ipakan mo na dyan. Yan at gumagawa sila ng pangkilaw. Pangsabaw. Kanin natin.
Ano eh.
Hmm. Ito na be.
Wala nga nagkaamon.
At uh, yan. Tinatanggal na po yung angkla natin para ano, ready na tayong alis na tayo guys. Papunta na tayo sa babuyan. Ah! Ah! Ang dami. Arakanda talaga. Ang dami. <laughs> Gustong gusto nila eh.
Sabayan nyo kami hanggang Babuyan!
Tumatambling pa ha, tumatambling pa yan ha. Ah, tumatambling ka pa ha. <laughs>
Papakitang gilas ah! Magpapakitang gilas ka!
Sabi niyo yung ano, isa.
Sa wakas guys, nakarating na tayo. Yan. Pero hindi pa yung pupuntahan natin ha.
<laughs> Ah, nakarating na tayo dito sa part ng uh, Sitio Rock Oranom. Pero magta-travel pa tayo ng mahigit na isang oras papunta doon sa kabila. So, ang gagawin natin ngayon, may susunduin tayo dito. Antayin natin sila ano, uh, saglit. Mga thirty minutes to one hour. Then alis tayo dito. Alis tayo dito. Papunta tayo doon sa sentro. So, mag-swimming muna tayo! Nandito na tayo guys. Nandito tayo sa ano, sa Rock Oranom. Namiss ko tong tubig na to sobra! Woo!
Ang lamig!
Kiss. Woo! Oo. Tapos na tayo guys doon sa Rock Oranom. So pa paluwas na tayo papunta sa ano sa sentro. Doon sa kabila. Magta-travel tayo ng mahigit na isang oras. Yan, as you can see. Yan, medyo mahangin. Mount Smith and then yung Babuyan Volcano. Volcano, yan. Ah, ang oras po natin ngayon ay five fifty P M Magsi six na po. So makarating kami doon gabi na. Woo!